Sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad, mga kabalitan, kabalitaktakan, na muling makakahuntahan ang mismong tagapagsalita ng uh, Philippine National Police sa katauhan po ni Police Brigadier General Jean Fajardo. Uh, Madam Jean, good morning po. Johnny Bañez, Jopel Peleño po. Live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three, Madam.
Magandang umaga po, Sir John, Sir Jopel, at sa lahat po ng uh, nanonood at nakikinig sa inyong programa. Magandang umaga po.
Alright. Unang-unang katanungan, uh, Madam Jean, uh, nakatakda na po ang inyong pag-uusap sa, sa inyo, sa pagitan nyo at ng COMELEC. At uh, kailan po ito in uh, particular, uh, Brigadier General Fajardo?
Uh, yes, Sir John, ngayong uh, araw nga po na ito, inaasahan nga po natin na magpupulong po ang, uh, ang uh, COMELEC kasama ang P N P at iba pang mga ahensya bilang uh, update na rin po sa ginagawa po nating uh, security preparation for the national and local election this coming May.
Mm-hmm.
At uh, inaasahan din po natin na yung uh, issue regarding po doon sa continuing implementation po ng uh, memorandum uh, circular uh, pertaining po doon sa procedure and guidelines in the verification and accounting po ng mga expired uh, firearm licenses po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes, ma'am, uh, Jopel Peleño, ma'am, uh, good morning. Ma'am, may uh, binanggit po kasi si uh, ang uh, COMELEC na kapag uh, hindi daw po sumang-ayon ang uh, P N P sa kanilang uh, binanggit na dapat eh, makipag-coordinate muna sa kanila bago isagawa ang Oplan na Katok, eh, tatanggalin daw ang P N P bilang uh, uh, deputized sa agency ng, uh, sa eleksyon.
Deputies.
Well, sabi nga natin na uh, Sir Jopel, no, ayaw din natin humantong sa ganon na magkakaroon talaga ng uh, hindi pagkakaunawaan between the P N P and the COMELEC, kasi sinasabi nga natin na iisa yung objective ng COMELEC at ng security forces to make sure that this coming election will be peaceful and uh, secure for everyone, including nga po itong mga fears ng ibang mga kandidato na maaaring magamit ito ng kanilang mga kalaban para sila ay intimidate at harass.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
At uh, alam mo, yung uh, loose firearms, Sir John at uh, Sir Jopel, ito yung isa sa mga risk factors na ina-identify natin kapag kami dumadating ng mga election na uh, process sa atin.
Mm-hmm.
At uh, ito yung intention actually nitong uh, guidelines na ito. At ito naman ay uh, naka-align din doon sa Republic Act ten five nine one, yung ating uh, tinatawag na Comprehensive Law on Firearms and Ammunition.
Opo. Mm-hmm.
At uh, ang intention lang talaga nito is uh, just to visit po yung mga intended na, na individual at mga juridical entities to remind them na i-renew po yung mga rehistro po ng kanilang mga baril at i-renew din po yung kanilang mga license to own and possess uh, firearms.
Mm-hmm. Mm-hmm.
This is not intended to harass anyone or, in, or worse, to intimidate yung mga yung mga kandidato po natin.
Opo. Opo. Pero batid naman po natin, Brigadier General Fajardo, na may mga pagkakataon na kung ano yung utos ng nasa taas, eh mukhang hindi nagiging malinaw hanggang sa mga nagpapatupad. So, matitiyak po ba natin, Madam, na by the book ang ginagawa ng uh, pagpapatupad ng mga tauhan ninyo sa Oplan Katok? At kung halimbawa man na hindi pa po kayo nag-uusap ng uh, COMELEC hinggil dito, nagpapatuloy po ba ang proseso ninyo? Oplan Katok?
Yes, Sir John, tuloy-tuloy po yung implementation po ng uh, ating revitalized uh, Katok at uh, uh, we are uh, hopeful na after nga po ng uh, meeting mamaya po ay magkakaroon po ng linaw.
Aha.
Sabi ko nga, we have to find common ground na uh, dito sa ongoing po nating uh, efforts to to run after sa mga expired licenses na more or less mga as of as of December thirty-one, Sir John, ay mga nasa around one point three yung hinahabol natin ng mga expired, expired firearms at ayaw natin na itong mga baril na ito ay hindi natin ma-account at malipat sa iba at uh, mas mahihirapan po tayo na habulin po ito.
Mhm. Mhm. Opo. Mhm.
At uh, tama po kayo, may mga safeguards naman po uh, na hindi maaabuso po ito at magagamit sa anumang mga klaseng politika po.
Mhm.
Kasi na malinaw naman po dun sa guidelines kung ano po yung mga proseso, extent and limitation po ng pagpunta po ng ating mga kapulisan dun sa mga lugar kung saan na andoon po yung uh, sinasabing address ng mga mga nagmamay-ari po ng mga baril po na nag, nagpaso na po yung kanilang mga firearms registration.
Mhm. Opo. At may kasama po ba, Brigadier General Fajardo, na civilian or kinatawan ng barangay or L G U, yung mga pulis ninyo, once na nagsagawa po sila ng Oplan Katok sa isang particular na lugar?
Meron pong mga ganyang pagkakataon, Sir John, nakasama mismo po natin yung mga pulis natin, ng uh, mga pulis natin, yung mga barangay official, especially kung yung uh, lugar at uh, address ay hindi sila sigurado.
Opo.
So alam po natin, pag ang mga barangay, kilala po nila kung sino yung mga residente doon. So may mga instances po nakasama po sila and this will be transparent.
Mhm.
Ah, pwede, pwede po nilang i-document ito, yung mga talagang pinupuntahan po at binibigyan po ng notices po.
Pwedeng i-video.
Pwede po yan, wala po tayong itatago dyan at transparent po yan.
Alright. Opo.
At sabi nga natin, kung meron man silang ah, nakikita na paglabag o umabuso doon sa extent ng authority, ay po pwede po nilang i-report yan at uh, papatawan po natin ang karapatang uh, penalty kung sakasakaling may mga pulis po tayo na lalagpas doon sa itinakda ng uh, batas po.
Mhm.
Hmm.
Mhm.
Pero ma'am, simula po ba nang ah, ipatupad ito pong uh, Oplan Katok o yung ah, revitalized ah, Katok, ah, may mga naitala na po ba tayong mga reklamo o mga umabuso?
Sa ngayon po, sir, eh, wala naman po tayong natatanggap po na, na reklamo pertaining po doon sa implementation ng Revitalized Katok. At uh, sabi nga natin, open naman po tayo dyan at uh, meron nga po tayong mga enough safety guards para nga po hindi po ito maabuso. At yun po yung gusto nating i-assure sa COMELEC at sa mga kababayan natin na maaari po nga may agam-agam dito dahil matagal na po natin itong ini-implement. Ilang eleksyon na po ang nangyari sa sa Pilipinas po ay uh, tuloy-tuloy po yung ginagawa po nating implementation ng Revitalized Katok at wala naman po tayong na-encounter na any serious problems pertaining sa implementation po ng Revitalized Katok.
Apo. Apo. Brigadier General Fajardo, uh, talo naman tayo sa iba pang issue, pero may relasyon pa rin naman sa pinatutupad ninyong kaugnay ng uh, in preparation po sa eleksyon. Yung gun ban po, uh, patuloy na nadaragdagan yung naaresto. Ano sa tingin niyo po, Madam uh, General, ang uh, kulang pa o ang dapat pang idagdag na hakbang para once and for all eh, talaga nang maging disiplinado at mapigilan yung uh, paglabag sa ganitong mga kautusan? Brigadier General Fajardo po, ma'am.
Siguro, maliban siguro, sir, doon sa ating uh, proactive uh, measures to really run after the uh, uh, proliferation po ng, uh, ng mga loose firearms ay magpapatuloy po yung paalala natin uh, sa pamamagitan po ng mga ganitong mga programa ay napapahatid po ng P N P yung ating paalala na umiiral pa rin po yung uh, gun ban. At uh, mabanggit ko lang din, sir, dyan na karamihan dito sa mahigit uh, five hundred uh, plus na mga baril na nakumpiska natin ay uh, majority ay talagang nakukuha natin doon sa ating mga police operation na isinasagawa nationwide.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bagamat meron po tayong uh, sixty-five na mga baril na na-intercept natin sa checkpoint. At kung tatanungin sila at bakit sila nagdadala ng uh, baril, so in spite na may umiiral na gun ban, ang sinasabi nila, hindi nila alam na umiiral na itong gun ban.
Ha?
Kaya pagka ganito may pagkakataon po tayong naiimbita tayo sa ating mga, ng ating mga kasamahang uh, mamamahayag po ay uh, patuloy po tayo nagpapaalala na umiiral po ang gun ban unless meron po silang certificate of authority o exemption sa COMELEC, kahit po uh, valid pa po yung kanilang uh, permit to carry, yung kanilang license to own and uh, uh, possess firearms, ay hindi po sila uh, po pwedeng magdala unless exempted po ng COMELEC.
Ha? Mm-hmm. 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 Opo. At malinaw din po ba sa inyong mga tauhan, Brigadier General Fajardo, na pag off-duty na sila, ay hindi na po sila pwedeng magbitbit ng kanilang armas unless meron po sila exemption?
Tama po, sir, malinaw po yan at uh, ilang beses na pong na-remind yan na sa mga pulis natin, pati rin na rin po doon sa ibang uh, miyembro po ng law enforcement agencies and uniform services po, na malinaw po na pwede lamang po silang magbitbit ng uh, kanilang mga baril kapag sila po ay nasa actual performance of their duties at uh, kung sila po ay off duty ay uh, saklaw pa rin po sila ng umiiral na gun ban po.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ma'am, kung hindi ako nagkakamali, ang ah, may pinakamataas na na mga naaresto dahil sa paglabag sa election gun ban, ito pong ating mga security guard. Kumusta po? Um, na-update na po ba natin? Na, napagsabihan na po ba natin muli ito pong ah, mga security agency po natin?
Tama, sir. Ba base po sa datos na hawak natin ay uh, may mahigit po tayong uh, twenty plus na security guard na nahuli po natin na lumalabag po sa gun ban po. Kaya yung ating pong SOSIA na siya pong uh, may uh, supervisory authority doon sa ating mga security agencies and security guards ay patuloy po na umiikot po yan at nire-remind po yung kanilang mga security agencies na siguraduhin na yung kanilang mga security guards ay dapat ay may bitbit po yan ng mga mission order at duty detail order allowing them to carry firearms. But sanction din po sila kapag sila po ay uh, off duty at wala sa sa kanilang uh, respective po na trabaho ay hindi rin po sila pwedeng magbitbit po ng uh, baril po. Unless of course may exemption po sila sa COMELEC.
Um, ma'am, balikan ko lang po yung sa Oplan Katok. Anong oras po yung ah, magaganap na dialogo between ah, P N P and uh, COMELEC?
Mamayang hapon po, sir.
Alright.
Mm, okay, okay.
Okay. Ma'am, bago po kita bigyan ng ah, pagkakataon sa iyong mensahe, ah, tanong ko lamang, hindi po ba masyadong mabigat na tungkulin sa isang spokesperson ang nakatalaga at the same time, P R O three? Tama ba?
Yes, Chief.
Ah, mukhang historical itong ah, tungkulin mong ito, Madam ah, Brigadier General.
Yes, yes. First time ni
Hindi po ba kayo nahihirapan? At ah, kailan po ba inaasahang babagsak yung mas magpapabigat sa balikat ninyong ikalawang uh, tawag doon?
Sta- Australia, yes.
Estrella. Madam General.
Alam mo, Sir John, na marami rin po nagtatanong ah, paano ko po ah, ah, napag- napagsasabay po itong trabaho natin bilang Regional Director at ah, spokesperson pa rin po ng P N P.
Opo. Opo.
Pero ah, unang-una, sir, eh, nagpapasalamat tayo sa kumpiyansa at tiwala po ng ating ah, ah, Chief P N P na kaya po natin pagsabayin ito. At ah, kaya naman, sir, at ah, marami naman po tayong staff at ah, ito naman po ay ah, bilang pagtugon na rin, marami po tayong hinaharap na issue.
Mm.
Tayo po ay humaharap po sa isang uh, mabigat na election na election year.
Aha.
Kaya gagampanan po natin ito sa abot po ng ating makakaya at uh, asahan niyo po na hindi po natin mapapabayaan yung primary functions po natin as a Regional Director po ng Police Regional Office three po.
Opo. Opo. Okay, ma'am. Baka may karagdagan ka pa pong mensahe, lalo na po sa mga uniformed personnel at doon sa ating mga kababayan with regard dito po sa nalalapit na election pa rin po. Go ahead, ma'am.
Maraming salamat, sir, sa Sir John at Sir Jopel sa pag-imbita po at uh, kagaya po ng dati ay uh, hinihiling po natin yung kooperasyon at uh, pangunawa po ng ating mamamayan sa mga umiiral po nating mga security measures to make sure po na magiging uh, tahimik at ligtas po itong uh, ating eleksyon. At malaki po ang magiging papel ng ating mga kababayan para siguraduhin po na wala pong mangyayaring any serious uh, disruption pagdating po sa sa Mayo po. Tulungan niyo po kami at siyempre nagpapasalamat po tayo sa mga kasamahan po nating mamamahayag sa mga ganitong pagkakataon po ay nabibigyan tayo ng mga opportunity para i-remind po yung ating mga mga personnel na Dapat ay tayo ang unang-unang uh, sumusunod sa mga itinatakda po ng uh, batas. At asahan niyo po, Sir John at Sir Jopel, na pag, pag, pag-iigihin pa po natin yung trabaho natin para mas lalo po natin uh, ma-improve po yung serbisyo natin sa ating mga mamamayan.
Alright. Alright. With that, Major General Jean Fajardo. Tama ba yung nabanggit ko?
Eh, tama ata, tama, tama.
Major General ba? <laughs> Brigadier General Jean Fajardo, maraming maraming salamat sa pagkakataon. Again, kung may mga karagdagan pa po't update sa inyong side, nananatili pong bukas ang himpilan nito at programang ito para sa update po sa inyong hanay. Maraming maraming salamat. Good morning po at God bless, madam.
Maraming salamat, sir, at magandang umaga po.